Mahirap ang maging mahirap. Alam mo yung pinakamasakit na pwede mong maranasan bilang tao? Yun ay ang isilang ka sa mundong ito na wala kang kahit ano. Yung mamulat ka sa mundong to na wala ka ng mga bagay na gustong makita ng mga mata mo. Mga bagay na taglay ng iba. Masaganang buhay na meron ng iba na di gaya mo, na pagkasilang nila, agad na nilang natatamo. Kaya minsan, di ko rin maiwasan na tanungin ang kapalaran. Bakit hindi ko nagawang maranasan yung isilang na meron kang kahit ano na pwede mong pagkukunan? Meron kang mamanahin. May sariling tahanan. Yung tipong umulan man o umaraw, may laman ng mga plato sa hapagkainan. Pagkakataon na makapag-aral nang hindi ka na nahihirapan, makapagtapos at magkaroon ng maayos na trabaho na siyang isusugal para sa magandang kinabukasan. Oo, mahirap maging mahirap. Pero nagpapasalamat pa rin ako. Dahil sa likod ng kinamulatan kong kahirapan, ay meron akong mga magulang na patuloy na nagsusumikap. Mga magulang na ginawa na ang lahat, maibigay lang yung maayos na buhay na palagi kong hinahanap. Oo, mahirap maging mahirap. Mahirap umasenso. Mahirap mangarap. Mahirap magtagumpay. Mahirap makalap yung mga bagay na gustong